Kahit munti ang halaman tuon ay sari-sari singkamas at talong sigarilyas at mani sitaw bata bata din puno at tulad ng kalubasa Santo Pagkanta na? Cita, ta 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 ta, ta ta ta, ta ta ta, ta ta ta. king, king king king, king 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 king, king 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 ting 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 thing, ting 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 ting

tong tong paki tong kitong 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 tong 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 paki tong kitong kitong kitong